Nadagdagan pa ang mga kongresista na umanib na rin sa Lakas CMD ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ito ay matapos lumipat ang apat pang kongresista mula sa PDP-Laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kinabibilangan nina Edwin Olivarez ng Parañaque, Antonio Calisto ng Pasay, Gloria Labadlabad ng Zamboanga del Norte at Eduardo Rama Jr. ng Cebu. Una nang kumala sa PDP-Laban sina Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales at Carmelo Lazatin ng Pampanga at Zaldy Villa ng Siquijor. Mababatid na nagsimula ang mistulang over the bakod ng mga PDP solon matapos sabihin ni Digong sa isang panayam na most rotten institution para sa kanya ang Kamara.